So hello, good evening. Welcome back to my channel, MarJo Brain one oh one. Ang simpleng may bahay at ang inyong tendera. So for today's video, mga langga, ay tayo'y maghuhol. So kanina ay namili na kami ni Hubby dahil dito sa ano, to sobrang bakante, ang laki na ng uh, bakante dito sa ano ko, sa sabitan ng mga kape. Ayan. So dahil bibilhan naman namin si Bonsoy ng ano, ng dagdag slacks kasi isa lang yung gamit niya na slacks sa school, kaya isinabay na din namin yung pag-grocery. So hindi ko ipapakita sa inyo yung uh, pag-grocery namin dahil nasa ibang platform ko siya i-upload. So ngayon ay mag-haul ako. So i-haul ko yung napamili namin kanina ni Hubby. Total of, of five thousand three hundred twenty point nine five. Ayan mga langga, oh. Yan lang ang i-haul natin mga langga. So medyo kaunti lang, hindi tayo naghahakot dahil yung pera namin ay ipinagkasya lang namin sa mga uh, bakante dito. Pero kung marami lang sanang pera mga langga, no? So mga ano, mga uh, may-ari ng tindahan lang talaga ang nakaka-relate sa mga ganong feeling. Yung uh, gustong-gusto mong maghakot pero uh, pigil na pigil mo dahil uh, masyashort tayo sa ating cash. So ayan, so mag-haul na ako today sa aking sa aming napamili ni Hubby kanina. So bali, may isang carton lang tayo at apat na transparent at tatlong ano, tatlong box ng Assist O. Ito yon mga langga. So bali apat na ano. Ito po yon ang ang laman nito ay puro ice pop. So bakit ba marami ang uh, binili naming ice pop? Kasi mabenta siya dito sa uh, mabenta siya sa ngayon mga langga, siguro dahil sa sobrang init. So ayan, uh, bali twelve packs ang kinuha namin kanina mga langga para naman uh, medyo uh, tatagal para hindi hindi kami maubusan ba pagdating ng uh, sunod na pamilihan. Ayan. So ito naman ay ang Zest O, dalawang uh, orange flavor, ayan, at isang uh, apple na, na flavor. Nakabaliktad pa itong karton natin mga langga, kaya baliktarin din natin, no? Ayan. So babaliktarin din natin ito. Ayan, so gugupitin ko na lang to dahil aabutan tayo ng siyam-siyam pag hindi ko siya gupitin. Kung si Hubby pa nito ay sayang din, no, kasi nabibenta din to eh. Ah. Binibenta namin to siya ng five pesos mga langga. Yung ganito ka ano kahabang uh, binder, straw binder. Ano, ano ba ang dapat ang, ang, ang ano nito? Tawag talaga nito, binder of straw. Ayan. So, konting-kunti na lang talaga ang mabibili natin sa ngayon sa ano, sa halagang five thousand. Ako parang two thousand lang ito dati. Oy, parang nag fifty percent na yung isinaka. Yung itinaas ng presyo ba? No? Mga kasari. Sobrang ano na, sobrang mahal. Kahit tayong mga nagtitindahan ay muaray din sa sobrang taas ng mga presyo. Dahil yung pera natin pang ano, pang Pang grocery ba, kaunti na lang yung mabitbit natin. Tapos yung tubo natin, ganun din naman. Ganun pa rin. Dalawang piso, tatlong piso, ganun pa rin. Ayan. So ito yung laman ng ating isang box. Ayan. So ihuhul natin ito mga langga dahil hindi naman, hindi nyo naman nakikita ito doon sa pag-grocery dahil sa ibang platform ko nga siya ina-upload. Ayan. So mayroon tayong tatlong pochi. Ayan. Tatlong pochi mga langga. Tatlong pack ng pochi. Tsaka dalawang judge na pula. Dalawang Mentos na tag one hundred pesos ang laman. Ayan. So bali dalawa ito. At ito namang chubby. So dalawang chubby na kulay green at isang milk flavor at isang choco flavor. Bali apat na pack. At ito namang ating butter coconut. So bali anim na pack ito mga langga ang kinuha ko. So ako ang kumuha nito kaya alam ko kung ilang pack ito. So ayan. Ito na yung pang-anim. At ang ating cream stick. So meron tayong cream stick. Hindi ko lang alam kung ilang ano to, ilang pack ang kinuha ni Hubby. So meron tayong dalawa. So may ano din tayo, Dutch milk. Ayan, ang prutas, isang pack. So ito pa yung kasama sa ating cream stick. So bali anim na pack pala ito dahil nakapag ano na tayo. Ayan, nakakuha na tayo ng dalawa. So ito yung kasama. At apat na cow cheese. Idinagdag ko sa natira naming apat din na cow cheese. At isang pack ng cream O. Isang pack din ng uh, Ace. At dalawang pack ng Fudgee Barr, bali Choco and Pandan flavor or Durian flavor. So meron tayong isang tay ng creamy white na Nescafe twin pack. At dalawang tay ng Kopiko Black single. Ayan. So sampung piso ang bintahan ko nito mga langga. So meron tayong Milo na tatlong tay. Ayan, tatlo. And meron tayong tatlo ding uh, swak. Bear Brand swak. So tatlong tay. Ayan, ito yung pangatlo. At meron tayong dalawang twin pack na Blanca, dalawang tay. So ito yung laman ng ating carton, isang carton at isang dosina ng uh, Century Tuna hot and spicy flavor. Meron tayo sa isang plastic. So meron tayong isang tay ng sinigang. Ayan, sinigang original flavor. So meron tayong isang pack ng chichirya. Bali, ito meron tayong fresh milk para kay Bunsoy ito. At kay Kuya, hindi po ito ano para tindahan. So for consume lang po. At meron tayong apat na crispy fry. So ang bintahan ko is twenty pesos. So meron tayong dalawang pack na may anim na pieces ang laman ng extra hot pancit canton flavor. So dalawang pack ito mga langga. Ayan. At meron tayong magic sarap, isang tie. At dalawang bit C na Ajinomoto. So iba't ibang sizes. Ayan. So ito din ay para for consume. So ito yung kasama ng crispy fry. So para consume ito mga langga. At ito naman ay hindi ko na siya i-haul dahil alam naman natin na ang laman ay puro ice pop. So ito na lang. Bali pangatlo.
Ayan. So, ito yung pangatlo. Meron tayong dalawang uh, Pride Bar na blue. Ayan. Dalawang Pride Bar na blue. Isang Surf Bar. Tapos, tatlong, uh, tatlong tie ng salt powder. Color pink and red. Ayan. At may apat na ano tayo na uh, alcohol na Green Cross, yung seventy percent. So, mali apat. Ayan. At meron tayong isang dosina ng Sunsilk with plus one. At isang dosina din ng Colgate. At meron tayong anim na, ayan, Olay na natural. So, meron tayong dalawang tie ng wing salt, kulay orange. At yun lang mga langga. Ay, tatlo pala ito mga langga. Ayan, oh. Dalawa. And ito, tatlo. Ayan. At meron tayong Rexona na nakasama rito. Ito yung pang-apat. So, pang-apat mga langga, more on for consume ito. Ayan. So, ito ay para snack ni Bonsoy sa school. Pati din ito para for snack. And ito din for snack. And ito for snack. And ito for snack. And ito para sa ating sari-sari store. And ito para kay Bonsoy pa din. At ito, for snack pa rin kay Hubby. So, that's all lahat ng aming uh, pinamili. So, at ito ay half personal use. Ito mga langga, ito yung ginagamit ko sa aking mga plato. So, ito lahat ng aming napamili sa halagang five thousand three hundred twenty point nine five. Ayan. So sa ngayon ay magdi-display na ako ng aming napamili mga langga, at sa katunayan ay gabi na ito mga langga, past eleven na. Kaya eleven na ako nag-umpisa mag-haul mga langga kasi hindi nga ako makapag-haul dahil sa ingay ng computer shop. So ang tagal natapos ng isa kong player mga langga, yung pamangkin ni asawa. Kaya pala tatlong tay ang binili ko dito sa Milo mga langga kasi fast moving nga siya katulad ng sa ating swak. Hindi ako sure kung magiging fast moving pa rin ba itong Milo kasi dinagdagan nga namin ng piso bawat isa dahil katulad din sa kabila, eh, bintahan nila sa Milo mga langga is eleven na. Sa, um, samantalang dito sa amin, binibinta namin siya ng sampu bawat isa at may tubo naman kami pero gano, hindi din ganun kalaki. Uh, hindi nga umabot sa piso bawat isa yung tubo namin mga langga, kaya ngayon ay gawin na rin namin eleven pareha sa bintahan ng kabila. At dito naman sa swak natin mga langga, so tatlong tay din ang binili namin dahil ito nga sa gatas, so swak lang ang mabinta dito sa amin mga langga. Before ay may ano ako, may naka-displaying birch tree, kaso hindi din ganun siya or hindi talaga siya mabenta mga langga. So may natira pa kaming Alaska milk at uh, paano na din siya, parang papunta na siya sa pagka ano dahil Medyo tumigas-tigas na siya mga langga, so for consume na lang. Mapunta naman tayo dito sa mga kape mga langga. Ang fast moving sa kape dito sa tindahan ko is yung Kopiko Blanca Twin Pack. Although mabenta naman itong ibang kape, pero hindi siya ganun kabenta sa kay Kopiko Blanca Twin Pack mga langga. Kaya pa isa-isang tayo lang ang dinidisplay ko kasi may naghahanap din paminsan-minsan. At dumako naman tayo dito sa mga candy mga langga. So i-refill ko na itong mga candy habang nasa mood pa ako mag-refill. Dahil sa totoo lang mga langga ay si Habi naman ang laging nagagawa nito dahil ako nga minsan ay natatamad. At isa pa mga langga, paantok na rin ako dahil ang oras na ay pa alas dose na ng gabi mga langga dahil nga nag-umpisa ako ng mga past eleven. At sabi ko nga na maghuhul ako at saka mag-display kaya tapusin ko na to. Ay yung mga sabon mga langga ay siguro bukas na or bukas ko na siya trabahuin. Ang bintahan ko pala dito sa aking mga candy mga langga ay hindi na po tag peso-peso. Although may tag piso naman ako pero hindi lahat. Yung iba binibenta ko na siya ng dalawa, tatlong piso mga langga. Hindi na ako nagbibenta ng apat, limang piso. Yung binibenta ko na dalawa, tatlong piso is yung cream stick, chubby, bar nuts. At yung iba naman ay tag dos na katulad ng sa Star Cup, Choco Mani, at saka yung sa lollipop. Bale, may dalawang klase akong tinitindang lollipop mga langga. Ang isa is yung sa Colom- Columbia brand at yung isa naman ay Lips. Yung Lips mga langga, yun ang binibenta ko ng dalawang piso isa at dito naman sa isang klase is dalawa, tatlong piso. Simula kasi nung tumaas nga ang presyo ng sugar mga langga, doon din tumaas ang mga candy. Pero kahit ganun pa man mga langga ay may candy din ako na tagpe-peso katulad ng sa Pochi, Frutos, etong Mentos, tagpeso isa mga langga. Kahit ayaw ko man sanang gawin mga langga ay kailangan din natin kumita kaya adjust lang tayo sa presyuhan. Nung una medyo humina nga ang bentahan mga langga kasi nga nag-adjust tayo pataas kaya siguro naninibago din yung mga mamimili namin kaya ayon. Sa ibang mga product naman sila bumili katulad ng sa mga tagpe-peso. Pero kalaunan mga langga ay bumalik din naman sila. Siguro naka ano din sila na tumaas na nga ang mga presyo ng bilihin. Lalo pa ngayon na tumaas ang bigas, ay grabe dito sa bigas mga langga. Oy, tubong lugaw nga yung pag, ano, pagtaas ng presyohan. Sa loob ng eight months mga langga, yung tinubo nga ng bigas is sobra sa isang libo kaya hindi na nakapagtataka mga langga na pati yung ibang mga bilihin ay tumaas din. Nung unang tumaas nga ang presyo ko dito sa mga candy mga langga, yung dating apat na, pi, uh, apat na piraso is limang piso ay ginawa ko siyang dalawa, tatlong piso. Yung mga soki kong mga bata mga langga ay medyo umatras pero sandali lang, nasanay na rin sila nga sa ngayon sa presyohan kong dalawang, pi, uh, dalawang piraso, tatlong piso. Pero bago ako tumaas dito sa mga candy mga langga, dito naman ako unang tumaas sa mga kape. Noong hindi pa tumaas ang presyo ng sugar mga langga, itong mga kape ko, bintahan ko dito sa single is at pesos at dito naman sa twin pack is twelve. So sa ngayon, ang lahat ng twin pack ay binibenta ko siya ng fifteen pesos At ito namang mga single na kape mga langga ay ten pesos. At dito naman sa Energen mga langga ay grabe. Dating binebenta ko siya ng eight pesos mga langga ay dumiretso ako sa twelve. Kaya ang nangyayari dito sa stocks ko na Energen mga langga ay hindi na talaga siya gumalaw pa. At bago pa siya maabutan sa pagkasira mga langga ay ito. Dinahan-dahan ko sa paggamit mga langga ay itong mga Energen na stocks namin. Mabuti na yung mapakinabangan mga langga kaysa naman sa matsayang. At dumako naman tayo dito sa mga biscuits mga langga. So dito din, tumaas din itong mga presyohan ko. Simula sa presyohang seven pesos mga langga, dumiretso sa nine pesos itong Fudgee Bar ko at Choco Tops at kasama na rin itong Cream O na Choco. Pero sa ibang tindahan mga langga, bitahan nila is ten pesos pero pa sa akin. Pero dito sa akin ay nine pesos lang para naman uh, gumalaw siya ng sakto lang. May eight pesos din ako ng mga biscuits mga langga katulad dito sa Bingo, Pristo at Ace. Yan ang mga tag eight pesos ko mga langga. So ang seven pesos ay ito namang dito sa crackers katulad ng sa Skyflakes, Rebisco, at itong Fita at yung Hansel. Yun ang tag seven pesos ko na mga biscuits. So, so matotal mga langga, lahat ng mga paninda ko is nagtaasan nga ang aking mga presyohan. Kung may mga paninda nga akong hindi tumaas mga langga ay siguro yung mga hindi nagalaw ang presyo sa pamilihan. Tulad ng sa Katol mga langga, itong Lion Tiger at saka itong Baygon. So dati kong binibenta siya ng tatlong piso isa. So ngayon ay ganun pa rin. Kahit nga dito sa mga school supply ko mga langga ay tumaas din. Pero ito mga school supply ko mga langga is old stock na ito. Kaya bawing-bawi nga ako dito sa uh, mahigit dalawang taon na hindi gumalaw, gumalaw itong uh, mga school supply ko. At hanggang dito na lang mga langga. See you on my next vlog!